Hello, magandang hapon sa lahat. Ayan, tirik na tirik ang araw. Lumabas kami ni Jean. Dahil busy ako eh, baka hindi ko na siya mailabas mamaya. Ang gaganda ng mga bulaklak. Pero damo lang yan. Ayun, hanggang dun sa taas. Ay, grabe. Summer na summer na nga dito ngayon sa Spain. Napakainit ng panahon. Ito pa naman yung kahinaan ko kapag summer. Mahina ang katawan ko pagka summer dahil yung init. Hindi ko kayang <laughs> tumagal sa init. Grabe. Ayan, napakaganda naman ito, oh. Para siyang halaman. Sabagay, pwede rin naman siyang gawing halaman kung gusto nyong gawing halaman. Ayan. May vlog na ako nito, kaso talagang ang ganda pagmasdan, saka nakaano kasi siya, kalat kasi siya kung saan-saan mo siya makikita. Itong purple na to, maganda rin siya. Ayan, oh. Bali, itong purple na yan, tumataas siya. Kumpara dito sa may bulaklak na dilaw na matitingkad at yung light lang. Ayan, tumataas din naman siya pero ganyan lang. Ayun, hanggang dun sa taas. Wow, ang ganda. Nature lover nga pala ako kaya naman mas gusto kong pumupunta sa ganitong lugar. Nakaka-relax kasi at nakakawala ng mga problema sa buhay. Yung mga isipin sa buhay ay panandali ang nakakalimutan dahil sa napakagandang view katulad nito. Ayan, iikot ko kayo. Yun, yung pataas na yun, ayun, punong-puno pa rin yan ng mga damo na namumulaklak ng iba't ibang kulay. Meron din ako ditong nakikitang kulay pula ang bulaklak, yung medyo malaki, mabilog siya, pero bihira lang siya or di kaya ay nalalanta siya kaagad. Ayan, napakainit, walang kaulap-ulap. Hindi ko lang alam kung anong ano ngayon, grado.
Yan. Buhay na buhay na naman ang mga punong kahoy. Yung mga dahon niya, berdeng-berde na naman at may mga bulaklak. Ayan, katulad nito. Meron siyang bulaklak. At ito namang mga green na green na mga damo na yan, eh, talagang ang lakas makaakit sa paningin, lalo na yung mga bulaklak niya. Ayan. Nakakahilo ang init. Ang cute talaga nito, oh. Yan, dito rin sa side na to. Ito yung may pinakamaraming bulaklak yan. Yang matitingkad na dilaw na yan. Dito naman, hindi naman nakakatakot pumunta sa mga ganitong lugar kasi tahimik, wala naman ditong masasamang loob. Wala pa naman akong <laughs> na ano dito na masamang loob na may insidente na nanakit or kung ano man. Yan, basta dito sa lugar namin, secure ka. Kasi nga, nagro-roving yung mga security dito. Umaga, tanghali, gabi. Ayan. Ayun, pauwi na ako kasi marami pa akong gagawin sa bahay. Bukas day off na naman. Kaya hanggang dito na lang muna at see you sa aking next video. Thank you nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel at sa mga bago kong subscribers. Thank you so much. Huwag niyong kalimutang i-like at mag-comment na rin sa aking mga video. At syempre, huwag niyo rin kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ko pa. Ayan, punta tayo dito kasi nakakita ako ng mga namumulaklak na damo, kulay puti naman siya. Ito yung kamukha ng daisy, yan. Ganda, grabe. Parang gusto kong mamitas at ilagay sa vase dun sa room ko. Ayan, galing ako kanina dun sa taas na yon. Tapos bumaba ako dito sa bandang kanan ko at yan, pumunta naman ako dito kasi wow, amazing, ang ganda. Yan.
Mahilig kasi ako sa color white kaya madaling na-attract yung paningin ko kaya napapunta ako dito sa side na to. Ayun, at pupuntahan pa natin <laughs> tong mga nagkagandahang purple na bulaklak na to. Ayan, oh. Ayan, kahit saan ka lumingon, eh, napakarami nila. Purple, yung golden yellow, yung light yellow. Saka yung mga white na yan, nakamukha ng daisy. Ayan. At magpapaalam muna ako. <laughs> Ang dami ko ng daldal. Magpapaalam muna ako. Thank you so much. Bye-bye.